Opo, meron lang bilhin. Opo, ah, meron ka lang bilhin. Opo. So, guys, okay, siya to'y katulong sa uh, siya ka, chinita. Wala siya koreana. Ano yan? Chinese ka o korea? Ako yan. Di ko yan. Walang, walang Wala. lahi. Walang lahi. Opo. Pero siya. <laughs> Dito sa kanto? sama sa may nets ko. Ah, doon sa kabila? sa nets. Masarap na unlimited rice. Ay, ituloy mo yan dyan, ma'am? Saan yung lugar? Saan yung lugar ha? Uh, sa kabila na lang Lugar muna kami guys Kaya pili siya ng ulam Ah, grabe na pabaga yung tanong diri So, ulat na to sa guys ha? Wait lang guys <laughs> Wait lang guys Balit <laughs> siya sa so dati yun eh? hmm. Siya to ang ikatulong pasero So, salamat ko kina Sundan na yun. Medyo dadali at uras. So, nakakonsume na 32 minutes. Grabe, 32 minutes sa Tobiay. Pagtulog pa lang ka sa iyo. Bingaw, gitsa, guys. Pero kan eh. Anak kita ito na si Mama. Mas mapalipay na ito siya. Gitsa kayo na ito si Mama. Kasi dalakal ka, Bubi. Yan. Else, it's the unlimited breakfast. Don't you know? Dakalam. Dapat yung kung sila yung pesos only. Kasi nito na fry, pansit bihun, tuna bihun, tuna bihun mo ka, tuna Unlimited, unlimited breakfast Grabe, unlimited breakfast 99 pesos Time Pusaan ni sa kuha niya Ngaon niya dyan Pukad, pukad Breakfast Grabe, unlimited 99 Pusaan niya Mabukbang ka Guys Kinse gusto mo add to kung gusto ka gusto, unlimited breakfast. A breakfast unlimited breakfast at to sa nets. Sun Manang nets oh at to mo makita Daren Makita dio sa Laurel. Laurel corner Siliguelas. So manado pasero guys. Pabilikan. Kak sikira gyoy yo. Yanig ya. Kada di mo akong i-flex sa nets. Lamian da ya ma'am. unlimited breakfast okay. hindi po day dinner <laughs> <laughs> breakfast pantayana na muna 99 kana isa uh -huh. so straight there time ma'am? ayun uh, ma'am ikaw ako ikatulong ako sa hero karun ma'am Oh, suwerte ka kini sa kaya sa buwa salamat ha <laughs> oh, salamat salamat po, salamat po si imuha eh. tungod si imuha uh -huh. straight lang, tight, lang. o paano ta sa foto ay 10 lang lang ko lang uh, okay